Hello guys. So yan, for awareness. So nandito ako ngayon sa ospital. Mag-iingat po tayo lagi sa ating mga hinahakbangan dahil kapag po tayo ay nadulas at nagkaroon tayo ng bale, napakahirap po. So ako po ay nagkaroon ng nadulas ako noong 21. Ako po ay nabalian at so ito yung bale. Ayan. Ayan, ito yung bale. Talagang putol yung buto. Ayan. Naputol yung buto. So, naoperahan na ako ng 22. Ito na. Na pwede na ako lumabas bukas. Ang problema na lang po ay pinatulog kasi ako kasi inoperahan. So, nung ako'y nagising, ay mayroon pa rin palang problema. Kasi check up lang sa akin ng EENT. Nagkaroon ako ng hematoma. Hindi dila ko po ay hindi pantay. Ayan. Pero, ano pa, nagagamot naman po siya. Kumbaga, yun daw po nagkakaroon ng ganito after ng operation ay rare, no? Pero sa magandang balita, ito naman ay nagagamot. Kung hindi daw umepek yung mga gamot after 6 months, so kailangan na ng another gamutan. So ayun, siguro ang sabi ng doktor ko, yung nilagay sa bibig ko, di ba pinatulog nga, tapos inoperahan, so yung maaaring nagkaroon ng pasa dahil may pinasok na tubo sa bibig ko. So, ang akin lang paalala po sa inyo ay laging mag-iingat dahil simpleng dulas pero naituon ko yung aking kamay. So, nagkaroon talaga ako ng malaking bale na kailangan talagang operahan. Ang pinakang ano po talaga, paraan is operation. Ayan, hindi alam ng asawa ko na ako ay nag-video. Gusto ko lang na kayo ay mag-ingat sa lahat ng inyong mga nilalakaran, hinahakbangan, dahil mahirap po at magastos ang pagpapadoktor. Okay? Ayan, salamat na lang po sa ating mga friends, family. Ayan, sa patuloy nilang pagdarasal dito po sa aking operation. Successful operation po. At walang kasakit-sakit itong aking, may tubo siya sa loob, may tubo. So baka makalabas na rin ako bukas. Ang problema ko na lang, yung akin pong dila. So, ang sabi ng doktor ko, baka ako daw po ay magkaroon ng therapy.
Ayun. Sabi ng doktor ko ay baka daw kapag 6 months na at hindi maayos pa to, so magkakaroon ako ng speech therapy. Kasi nahihirapan ako magsalita at saka, ayun, sa pagkain naman, kailangan dito lang siya sa kanan. So, kasi hindi na i-move yung food doon sa kabilang, dito sa kaliwang dila. Dahil nga doon sa problema na nagkaroon ng hematoma. Buti na nga lang at ang findings sa dila ko is yung hematoma lang. Kasi kung nagkataon na yung isang sakit, which is kailangan ng parang kailangan ng check din ng parang sa ulo, sa nerve daw yun. Basta, ayun. Ay nagkaroon lang naman daw ng mga parang pasa yung aking ilalim ng may dila dahil sa tubo na ipinasok sa aking bibig. Eh, kaya lang, matagal yung pag ano niya, matagal yung pagbalik niya sa dati. Kaya, ayun, kailangan ko ng mahabang gamutan. Ako naman ay hindi mainipin. Kung kailangan gamutin, kahit isang taon, edi ating gagamutin. Salamat na nga lang sa Panginoon at meron tayong mga ipon dahil napaka-pricey ng operation. Ang mahal ng doktor, ang mahal ng gamot, ang mahal lahat. So, ayun. Kaya mag-iipon din kayo. <laughs> Kailangan talaga natin na mag-savings para sa mga ganitong pagkakataon. Dahil ang aksidente hindi natin masabi. Ayun, aksidente kasi ako ng 21 sa mismong loob ng aming kusina. Mismong sa tabi ng tagaluto ko. Nadulas ako, hindi ko alam kung tubig yon or mantika na natapon sa baba, saka sa semento. Nadulas ako, naituon ko yung aking kamay at yun nga, talagang ang buto ay putol, no? Putol talaga, yun. Pero buti na lang at malapit lang itong ano, hospital. Kaya naitakbo agad ako sa emergency. Ayan, ingat po tayong lahat, everyone. <laughs> Hindi muna ako, ano, makapag-vlog ng maayos dahil tayo ay nandito pa sa ospital. Ako ay nandito pa sa ospital. Thank you. Pagdasal niyo po ang aking paggaling. Salamat.